May kasama ba ako dito? Kung may kasama ako dito, pwede ba nga pailawin mo itong E M F na nandito? Huwag kang mag-alala pag ginalaw mo yan. Walang mangyayari sa'yo. Mag-i-indicate lang yan na nandito ka at malalaman ko na may kasama ako dito na hindi ko nakikita. Pwede bang pailawin mo yan?
Pero makalipas ang ilang sandali, wala talaga nag-response sa E M F.
So sinubukan ko maglagay ng E M F dito mismo kung saan huling nakita yung bata bago siya bawian ng buhay, bago siya paslangin at gahasain ng lalaki na kasama niya. Pero hindi nag-spike yung E M F.
Kaya nag-decide na ako na puntahan yung lugar kung saan nakita yung bangkay ng batang babae para umpisahan na ang investigation.
So ngayon, nandito na tayo kung saan nakita yung bangkay ng batang pinaslang na ginahasa. At dito, umpisahan na natin yung investigation.
Nag-set up na kaagad ako ng mga equipment na gagamitin ko para sa investigation.
So guys, as of now, kakatapos lang natin maglagay ng mga equipment. Nilapag natin yung ghost ball, R E M pod, music box, at motion sensor. And then dito yung sa gilid ko kung saan nakita yung bangkay ng batang babae. Panay ilaw ng ghost ball ay huminto.
Pero hindi pa ako tapos mag-setup, umiilaw na kagad at nagtutunugan na yung mga equipment na nilagay ko.
Wow!
Kaya nagtanong ako kung may kasama ba ako dito na hindi ko nakikita.
Kasama ba ako dito?
Pero walang nag-response kaya naisipan ko na ilabas yung E M F para tignan kung may madidetect ba ito.
Labas natin yung E M F.
At maya-maya lang, ito na yung nangyari.